Well, kung titignan mo, siguro, eh, eh na tayo. Eh, siyempre, eh, business din naman yan. Uh, siyempre, marketing. Di ba? Marketing program yan eh. Uh, strategy yan eh. Okay? Uh, sino ba si Lebron? Oh, ano ba parin si Lebron ha? Si Lebron, okay, may nakaabang na 162 million for 3 years. At his age, 39. 39, 40, 41. 162. So, hey, may 50, ano ba? Ano ba siya? May 54 ka pa, pa. Isang taon sa edad mong yan. So, di ba? Siya yung ano eh. Siya yung face eh. So, at uh, pag titignan natin, he, he, can dictate eh. Alam mo, aray, napag-uusapan natin itong Crescent si Road eh. Huwag na tayong lumayo-layo rito eh. <laughs> sa Pilipinas nga, nauna yan eh. <laughs> Oo, oh, nauna sa Pilipinas yan. Oh. Nakuha nga sa Pilipinas eh. Si, eh, alam natin, ating number one basketball icon, basketball oh, hero, oh. si Senador Robert Jaworski. Jaworski, oh, tama, diba? tama, pare. Oh, diba o, oh, oh. oh, sino si na, na? Si, Dudut. Dudut. Oh, diba? si ano si vice mayor. Vice mayor ngayon? Si vice mayor, si vice mayor, di ba? Oh. Oh, may nasabi ba sila? Wala. Uh -huh. <laughs> Mer meron for a while. Uh -huh. Di ba? Comment uh -huh. negative. Pero ano eh, uh, nag-dive down din naman yun at eventually, eh, ano magagawa nyo? Eh, talagang yan, yan yung discapte ni, ni, Coach, di ba? Eh, may, mm -hmm. ang, an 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 pinapalabas mo rin, may wisdom si Coach saan ni doon, bakit nga kinuha? Eh, yeah. ito, and they did. Di ba? Although hindi sa PBA na to, sa other League, di ba? Si Marlo, at yung anak niya. Mm -hmm. oh, di ba? Nagkasabay ah. for a while, Di ba? Correct, correct. Uh, ah. Si, ah, di ba? So hindi na hindi na hindi na bago yung gano'n. kasi minsan nakakaano yun eh, nakaka-attract na naka, ano yun. Oo, oh, tara, tingnan nga natin paano mag paano ma eto yung laro nung anak. Tingnan nga natin paano ma-inspire pa nung tatay na malaro pa tingnan natin. Yung, yung mga, gano'n, ganun, whether packet o maganda, eh hmm. pag napag-uusapan, ay eh, may dagdag -dag puntos yun eh. What more kung saan. <laughs> puntahan nga natin, panoorin nga natin ng live. Ah. Tingnan nga natin kung paano talaga maglaro, di ba? So yun, mer meron talaga. Saka, saka bakit tumawag yung agent ni ano ni Lebron? Lebron. O, oh, di ba? Nawag kuhanin. Eh, talagang, ano yan eh. Uh, gusto niya talaga mapunta roon. Alam mo, nabasa ko dito lang, dito, diba, kakalabas lang. Si Lebron, uh, ang gusto niya mag-return sa sa Laker. Okay? Yan ang gusto niya. Whether makuha ng ibang team si Troni o hindi. Pag walang kukuha, sila kukuha. So, parang pina, ang pina, pinalalabas pina, pina, pina ni Debron, hindi naman parang package din na kunin mo to at dito ko. Hindi, hindi, naman daw, hindi naman yun ang gusto ni Debron. Well, mas maganda kung nasa kanya yung, ano, yung, yung anak niya. Di ba? Uh, dahil pa, siyempre, matututukan niya ng, ano, ng, uh, ng gusto. Kaya na, siyempre, uh, abang asalat ng kritiko. Ano?